Lumobo pa sa kabuuang sixteen point five trillion ang pagkakautang ng gobyerno pagkatapos ng twenty twenty-four ayon yan sa Bureau of Treasury. Ito ay mas mataas ng isa punto apat na apat na trilyong piso, katumbas yan ng siyam punto walong porsyento ng naitalang utang noong pagtatapos ng twenty twenty-three. Patuloy naman ang naging paglobo ng pagkakautang ng gobyerno kasabay ng paghiram ng karagdagang isa punto tatlumpu't isang trilyon sa pamamagitan ng net issuance ng debt uh, instrument alinsunod yan sa deficit program ng ating gobyerno. Ilan pa sa dahilan ay ang paghina umano ng halaga ng piso kontra sa dolyar na nakadagdag pa ng uh, dalawang daan at walong punto pitumpu't tatlong bilyong piso. Yan ay sa halaga ng kabuang utang ng ating bansa. Bagamat bahagya lamang ito na offset ng eighty point seven four billion pesos. Dahil naman sa paglakas ng dolyar, mas bumaba ang halaga ng pagkakautang sa ibang currencies. Tumaas din ng nine hundred twelve point four nine billion pesos ang panloob na utang o internal debt, mga pagkakautang ng gobyerno dito sa mga institusyon sa Pilipinas nitong nakaraang taon na umaabot sa kabuuang sampung punto siyam na tatlong trilyong piso, habang nadagdagan naman ito ng malaking halaga rin, five hundred twenty-two billion mahigit ang panlabas na pagkakautang, kaya't pumalo ang kabuuang uh, lima punto labing dalawang trilyon batay naman sa kanilang record. Samantala, ang debt to G D P o gross domestic product ratio ng ating bansa ay umabot din sa sixty point seven percent na bahagyang mataas sa sixty point six percent na target yan para sa ekonomiya ng Pilipinas.